So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, Kabola, sa free agency naman tayo, Kabola. And may focus natin si Vic Manuel kasi marami po siyang pasabog dun sa kanya pong interview, Kabola, with PBA Moto Club, Kabola. We also talk about the Larry Muyang and then of course Kevin Quiambao. So mga hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. I start po siguro with Kevin Quiambao. So malamang nabalitaan nyo naman na Kevin Quiambao, Kabola, will try to get to the NBA Summer League, Kabola. So magta-training po siya, pupunta siya Amerika, Kabola, to try and get a spot sa Summer League. Na bakit ba importante yun, Kabola, yung makapunta po siya sa NBA Summer League? Ano ba yung NBA Summer League, Kabola? Ito po kung saan maglalaro yung mga young players, Kabola, and yun, yung mga batang player na gusto makapasok po sa NBA. Kumbaga, ito yung kanilang exhibition tournaments, Kabola. Yan po yung nagaganap sa tinatawag nating NBA Summer League, Kabola, na magaganap ng July to August, Kabola. So yan yung gustong pasukan po nito si Kevin Quiambao. In short, Kevin wants to enter the NBA, Kabola. Currently, if I'm not mistaken, yung status na po niya is he's already an undrafted sa NBA, Kabola. Dahil na-reach na po yung age of being undrafted and naglaro na siya actually sa KBL, Kabola. Now, kagandahan lang dito po, Kabola, no? Nangagandahan talaga ako. Suportado po siya ng team niya sa KBL, Kabola, no? Tutulungan pa nga siya, Kabola. So, napakaganda, Kabola. Sana ganito rin yung mga teams po sa PBA, no? Suportado nila yung mga players nila if they want to play on a higher league, Kabola, di ba? That will really, really improve our league. Now, ang next question dyan is, kaya ba talaga nitong si Kevin Quiambao na makapasok po sa NBA, Kabola? Objectively, I think he has the tools to get there. Mahirap pong mahanap yung ganyang klase po ng passing instinct na meron ng isang Kevin Quiambao. And hindi lang naman passing instinct yung meron siya. Makikita mo naman sa laruan niya, he's very skilled for his size, Kabola. Now, sa NBA, he will be at a wing position, Kabola. Malamang wing position po siya. Now, nasa kanya na yan kung maipapakita niya that he has enough athleticism, Kabola, to guard dun po sa perimeter. Larry Muyang issue tayo, Kabola. So, may banat pa kasi si Larry Muyang sa post niya sa Facebook. "Wala akong pakialam sa sinasabi ng iba tungkol sa akin. Ang importante, masaya ako at hindi sila ang bumubuhay sa pamilya ko," sabi niya, Kabola. For me, this is a very, very shallow, Kabola, na rason kung totoo man yung mga akusasyon po sa kanya ng Phoenix, Kabola, the breach of contract, Kabola. Kasi in a way, sinesegundahan kasi yon, Kabola. Yung kumbaga nagkamali talaga si Muyang ng mismong manager po niya, Kabola, na si Delta Pineda, governor po, Kabola, ng pinaglalaroan niya ay na Pampanga, Kabola. So, sinasabi dito ni Governor Delta na mag-a-appeal po sila for Larry, and sinasabi niya din, Kabola, na talagang mistake po ni Larry yung mga nangyari, Kabola. Now, makikita niyo sa mga numero sa MPBL ni Larry Muyang, Kabola, na mukhang legit naman talaga siya na PBA player. Hindi lang siya nabigyan ng consistent minutes sa Phoenix. So, we are still hopeful, Kabola, na maayos ito at makabalik po siya dito nga po sa PBA.
Now, comments muna tayo ng mga fans. Adrian Dulay, maganda maunahan sila ng TNT. Kasi Grand Slam na team ni Chua na sa Harvest. <laughs> Kaya Tolentino, malabo na ibigay yan sa Magnolia. Isa lang sa two teams niya ang paglalagyan niya yan, sabi Kabola. Dito po ni Adrian Dulay, Kabola. No? Talking about TNT catching the Grand Slam. Gusto niya mauna po sila. Pa-shoutout Sir Ronald Berbusidad. Now, let's talk about ito mga revelations po nitong si Vic Manuel. Starting with, bakit daw siya naglaro po sa NBBL? The main reason is minutes, Kabola. Playing time. Although, di ba, may mga statements din siya dati na gusto niya may start daw yung kanya pong coaching career. Kaya siya maglalaro sa MPBL. Pero inamin niya dito, playing time daw talaga yung rason, Kabola. Talaga naburo siya doon po sa San Miguel. So, makita niyo yan, yung epekto din talaga, Kabola, sa ego ng player pag naburo ka. I think effect din yan kay Tautuaa ngayon, epekto din po yan ngayon kay Jeron Teng, Kabola. And marami pang players na nabuburo ngayon sa mga top teams po ngayon sa PBA. Now, sinabi niya rin, Kabola, that he is still willing, Kabola, to return to the PBA. Kung may tamang offer naman, bakit daw hindi? So, ang issue lang dito ngayon, Kabola, is that yung rights niya nasa Terrafirma. And if the rumors is true, Kabola, at mukhang marami na pong signs that it's true, Kabola, tuloy po yung pagbili po ng Strong Horse, ay sorry, Star Horse, Kabola, dito po sa Terrafirma. And for me, this is a good news, Kabola. Now, okay lang ba yun kay Vic Manuel? I think okay naman, Kabola, bumalik siya. And now he will play for an independent team, Kabola. I think magustuhan niya yon at bumalik siya kasi kitang-kita naman sa laruan niya po sa MPBL na pang PBA pa rin po siya. Although ang team nga na gusto daw niyang laruan is Ginebra kasi gusto niya makakagrupo or maka-teammate tong si Japeth Aguilar, Kabola, na taga Pampanga dati, Kabola. So ito nga, Ginebra, so pwede ba? I think pwede ang trade, Kabola, di ba? Star Horse and ito pong Ginebra sa off-season, Kabola. If they use their card rights, pwedeng manalo pa dun sa trade yung Star Horse. Kabola, sa palagay ko, mo, dapat bang kunin po ng Ginebra sa baba?